Ano ang gagawin mo kapag nakipag-away ang anak mong bata sa ibang bata?
Ako sa totoo, ah, nung nung bago pa lang ako na na natatay, yung mga ba yung unang anak ko, eh, madaling mag-init ang ulo ko pagka nalalaman ko na na nag-aaway. Parang ano kaagad ako, bias kaagad ako, gano'n, gano'n. Pero ngayon nung medyo nagdalawa na yung anak ko, hinihingi ko na yung dalawang ano, yung pa ano, yung panig. Hindi na kaagad muna ako nagde-decide. O ano bang nangyari? 'Pag alam kong mali anak ko, ang sasabihin ko, "Oh, mag-apologize ka." Tapos yun na, yun na, hindi na ako pada pala ano ngayon. Ikaw, Mama Karla, ikaw may mga lalaki, di ba? Dalawa lalaki, di ba dalawang lalaki?
Oo, panganay si Daniel and then si Carlito.
Oo. Oo. Anong nangyari sa
Um, ang boys ko lang naman talaga yung laging because they're boys.
Oo.
Ang parte kasi ng mga lalaki, lalo na mga little boys, ang karakarate.
Oo, karate.
<laughs> 'Diba kahit sa school. For some reason, yan ang ano nila, kasama sa laro, eh physical na talaga, 'diba?
Mm. Mm.
Pero hindi ako masyadong namroblema dun sa two boys ko. Kasi parang ako yon, medyo malalim ang, ah, ang pasensya.
Kasi ano, pasensya.
Pero pag nagalit, okay, maganda pa rin.
Po, yung ganito po kasi nangyari nun.
Pinapata
Yung anak ko po kasing maliit, ano, naglalaro lang po sila nung anak niya. Tapos po bigla pong nabangasan po ng anak ko ng limang taon. Tapos yung apat na taon niya, tapos po sumugod po yung sila magnanay sa bahay. Tapos yun po, yung, tapos po sabi po nila, nung ni Rosan po, sabi niya, walang niya ka ganun sa bata. Yung pinagmumura niya na lahat-lahat ng ano manakit. Siyempre, ako pong nanay, hindi naman po ako papayag na murahin yung anak ko, di ba po? Kasi nanay din ako eh. Kasi nararamdaman ko yung nagalit na nang, nangyayari sa kanya. Kasi yung anak niya naduguan, pwede ko naman pong pagamot yung anak niya eh, kung maaari.
Roseanne, totoo bang sinaktan mo ang anak ni Jennifer?
Eh, hindi na.
Oo, tinadyakan ko, tsaka sinat sinatuloy ko.
Ilang, ilang, okay, wait lang ha.
Diba? Tama lang, dapat na demanda ko siya sa ginagawa niya eh.
Ilang taon ang sinaktan mo? At si- tinadyakan mo?
Yung sampung taon po, tinadyakan niya, di ba po?
Ay, yung ten years old, bakit?
Oo.
Tsaka wala kang pakialam, mag-inom man ako, pera ko pa lang bibili ko, hindi mo naman pera.
Pera mo nga, di ba? Naging nagkalat siya po na may lalaki ako. Pumapasok pa ako sa kantin, sinasabihan ako na, na may lalaki ako.
Totoo naman, may lalaki ka.
Tama ba yan? Pag umuwi ako sa kanila,
Ate Milagros, may asawa ka ba?
may asawa pa ako, ma'am!
Asawa yan, tas may lalaki siya.
Kaya naghanap ko yung asawa ko. Tama ba yan?
Dumadaan, dumadaan ka.
Tama ba yung ginagawa mo sa akin?
Dumadaan ka sa bahay namin.
Okay, teka lang, teka lang, isa-isa lang kasi hindi natin maririnig, no?
Dumadaan ka.
Utang ang pinag-uusapan mo ngayon.
Umuutang siya sa akin.
Okay.
Hindi ko naman siya mapatong dahil wala naman ako. Siyempre, magkaibigan silang dalawa. Nung nakita ko nakipag-away to sa anak niya, sinabihan ko naman to. Eh, ang nangyari ngayon, sinusunod niya ito. Kaya nag-away sila.
Ano?
Oh, yun, kaya ganon.
Kung sintaron yan, nanay yan!
Dapat siya, magsasabi siya na, huwag po niyo pag-awayin ng mga anak kung mag-aawatin niya, diba?
Totoo lang, wag niya ako anin.
Hindi niya inaawat.
Ano? Hindi ko inawat?
Kasi, kailangan din niya ng pera.
Kapal naman ang mukha mo, hindi ko siya inano.
Baka nanghihiram siya ng pera.
Anong pinagano niyo, ha?
Alas diyes ng hating gabi umuwi siya, may kasamang ibang lalaki.
Ayos ka. Oh, nagtatrabaho ako para may papadala ko sa anak ko. Kaya wag mo akong ano, hindi mo ako kilala. Ha?
Magpakilala Totoo.
Ano ka ba? Kaya ang dami nagagalit sa'yo, ang dami kang kaaway!
Pero yung anak mo, nagpa, ang anak mo anim. Yung tatlo, pinaampun mo.
Sinabihan ka, chismosa ka!
Yung dalawa, yung tatlo, nasa probinsya.
Kaya tuloy yung baga mo humahaba!